Ito ang Asian D-cup model na si Helen ThanhDao. Si Helen ay isang top model at aktres sa Vietnam. Siya ay half Taiwanese, half Vietnamese at siya ay may tangkad na one hundred seventy-four centimeters at may bigat na forty-eight kilos. Maraming humahanga sa kanyang magandang katawan na sa araw na ito ay nakasuot ng isang bikini. Kaya nagbikini si Helen ay dahil siya ay nasa isang hot springs. Ayon kay Helen, mahirap maging babae. Minsan ay kailangang ipakita ang kanyang dibdib para matuwa ang mga manonood. Pero kapag ginawa naman niya ito ay mayroong ring pipintas sa kanya. Hindi raw niya maintindihan kung bakit. Isa sa paboritong gawain ni Helen ang mag-hot springs. Ito ay kanyang ginagawa limang beses sa loob ng isang buwan. Minsan raw ay nag-hot spring siya sa Japan kasama ang kanyang kaibigan at habang sila ay nagkukwentuhan ay napunta sila sa hot spring na panlalaki at marami silang nakitang, alam mo na. Buti na lang daw at nakatwalya si Helen pero ang mga lalaki ay nakahubad.